Ang ultimate crush ni David?
Bukod sa akin po.
Bukod sa'yo.
Naging crush mo ba si Barbie?
Eh, parang kung sabi ko hindi.
Si an artist na, an, an actress na hindi mo kadalasan nakikita, kaya pagdaan ni Kim Chiu, Kim Chiu, <laughs> may expression
Sana makatrabaho ko si Janella. Tapos yung tinatawa.
Sa mga naging leading ladies nyo, kanino kayo nagka-crush ng malala?
Joshua.
Oh, sige, sige. Ano yan, Beach?
Uh, Janela.
Josh, tama?
Tama.
Janela.
Oh my God! Jojo Wine!
Oh my God!
Crush mo ba talaga si Julia? <laughs> Ito na yun.
Magiging girlfriend. Uh, as a person, as a co-worker, as an actress, an ideal woman in general. That's how I would like.
Part ba si Janine kung ba't di ka nakatulog nung bookends pa lang iniisip mo? Tas...
<laughs> To answer the latter, yeah. Uh, and then I realized that I was also so into her. So... <laughs>
Sa vidyong ito, pag-usapan naman natin ang mga aktor at aktres na nakatrabaho ang kanilang mga crush. Dream come true talaga kapag nakasama mo sa trabaho ang iyong iniidolo at hinahangaan. Marami sa mga artista na nagtatambal sa isang teleserye o movie ang nagkakatuluyan. Una sa listahan ay sina Barbie Forteza at Davidlicauco. Si David ay isa sa pinakagwapong aktor sa henerasyon ngayon. Sinong mag-aakala na matagal na pala niya naging crush si Barbie Forteza? Unang nagkatrabaho ang dalawa sa sikat na serye ngayon na Maria Clara at Ibarra. Sumunod ang drama series nila na Maging Sino Ka Man at recent movie na That Kind of Love. Aware si David na paghanga lang talaga ang nararamdaman niya kay Barbie at malaki ang respeto niya kay Jak Roberto. Kung single man daw si Barbie ay baka daw naligawan na niya. Pangalawa sa listahan ay sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Pinakamainit na love team ngayon ang kimpau. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makalimutan ng mga fans ang previous interview ni Paulo patungkol sa kanyang hinangaang babae. Matagal na niyang pangarap na makatrabaho si Kim dahil ubod daw ito ng ganda. Sinong mag-aakalang after ten years ay napagbigyan ng kanyang hiling? Una silang nagkatrabaho sa hit series na Linlang. Dito sila nakilala bilang mag-on-screen couple. Pangalawa ay ang Korean adaptation na What's Wrong with Secretary Kim.
Dito ay talaga namang mas nag-boom ang kanilang kasikatan at ang bago pa nilang palabas ngayon na My Love Will Make You Disappear. Excited na excited na ang mga fans at overflowing ang kilig dahil hindi na lang kasi sila on-screen couple, kundi real-life magkasintahan. Lucky but surely. Pangatlo sa listahan ay sina Janella Salvador at Joshuagarcia. Si Joshua ay isa sa pinakagwapo at talentadong artista ngayon. Inamin ng aktor na matagal na niyang pinapangarap na makawork si Janella. Abot langit naman ang saya niya noong nabigyan siya ng proyekto with Janella. Una silang nagkatrabaho sa M M K bilang magkasintahang nagkahiwalay dahil sa personality differences. Pangalawa ay gumawa sila ng movie na The Killer Bride. Ayon sa kanyang mga tropa, si Janella daw ang pinaka-crush ni Joshua na naging leading lady niya. Kung pag-uusapan naman ang kanilang status, malabong magkatuluyan ang dalawa dahil mayroon ng girlfriend si Joshua at si Janella naman ay nagpo-focus na lang sa kanyang anak. Pang-apat na listahan ay sina Enchong Dee at Alexa Ilacad. Si Alexa ay isa sa former P B B housemate ni Kuya, gayon din si Enchong. Ang aktres ay naging patay na patay kay Enchong noon. Lagi siyang binibiro ng kanyang mga kaibigan at ito'y kilig na kilig naman. Una silang nagkatrabaho sa isang movie na Reset, You and I, at ngayon naman ay pareho silang nakuha na host ng P B B. Kung pag-uusapan naman natin ang status ng kanilang buhay pag-ibig, si Enchong ay nananatiling single at si Alexa naman ay taken na, kaya malabong magkatuluyan ang dalawa. Panglima sa listahan ay sina Coco Martin at Julia Montes. Naging maingay ang pangalan ni Coco dahil sa palabas na Ang Probinsyano. Bukod sa gwapo na, masigasig pa. Inamin ng aktor na nagbalak siyang ligawan si Julia noong thirteen pa lang ang aktres at na-reject siya. Pero hindi siya nawala ng pag-asa. Nagtry ulit siyang ligawan ng aktres noong nagkatrabaho sila sa teleseryeng Walang Hanggan. Nasundan ang movie nila na Moment in Time at ang recent movie ngayon na Pula. Si Coco Martin ay isa sa mga halimbawa ng mga lalaking masigasig pagdating sa pag-ibig. Hindi siya tumigil hanggat hindi niya napapa-oo si Julia. Naging lucky ang kanilang relasyon at nagbunga pa nga ang kanilang pag-ibigan dahil meron na silang anak. Pang-anim ay sina Aldenrichards at Kathrynbernardo. Ang gwapong aktor na Tisoy ay may paghanga sa napakagandang aktres na si Kathryn. Inamin ng aktor na hinahangaan niya ang aktres dahil sa kanyang kabutihan na loob at lalo na sa kagandahan. Ideal woman daw niya si Kat. Unang nagkatrabaho ang dalawa sa hot box office na Hello Love Goodbye. Ito ang pinakasikat na movie sa Pilipinas at umani ng mga parangal.
Pangalawa ay nasundan ng pangalawang sequel na pinamagatan nilang Hello Love Again na feature sa Canada. Si Kath at Alden ay parehong single ngayon. Inamin ng aktor na nanliligaw na raw siya kay Kathryn at mukhang malaki ang pag-asa ni Alden dahil nakilala na niya ang pamilya ni Kathryn. Masigasig naman daw ang aktor pagdating sa pag-alaga kay Kath, kaya na may excited na excited na ang mga fans sa tatahakin ng kanilang relasyon. Ang pangpito sa listahan ay sina Jerichorosales at Janine Gutierrez. Ang nineties heartthrob na si Jericho ay inaming may paghanga sa aktres na si Janine. Noong nabalitaan niyang si Janine ang magiging kapareha niya sa series na Lavender Fields, ay abot langit ang ngiti niya. Ito ang una nilang proyekto together. At napapabalitaang lumalabas na ang dalawa at inamin pa ni Jericho sa kanyang interview na nagde-date na raw sila.